Hi guys, mao ni among sitting sa among mukbang, naghan og gulay, mangga og ato ang sinaw kayo nga lechon bili.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Testing na to day guys, ning ang litson nga among gi-order. Kung kagubko ba ni siya. For today's video, magmukbang ta aning litson belly guys nga tag 2 kilos. So amo rin gi-order kay wala man may lutuan. So tara guys, mag-pray muna tayo. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Please us, O Lord. Thank you. Through Christ our Lord. Amen. So guys, ano pa ang hinihintay natin? Bakbaka na! Sus, grabe guys, oy. Testingan ta be. Ala, grabe ka kagubkob. Murag inom na taglasartan ani guys. Bitaw inom na ko ganina. Pang depensa. Kagubkob ba eh. Do. Grabe murag nag-usap og tipaka. <laughs> Ang atong restaurant mais. Grabe. Ang tanong, nakakasama ba ang lechong belly sa katawan? Siyempre hindi. Dahil siguro mga 3 or 2 buwan tayo makakain na naman ng nito. Hindi araw-araw, hindi buwan-buwan. 3 months, 2 months, mura itong mura ta makakaon guys. So, kung dili adlaw-adlaw, dili makaon sa lawas. Kinahanglan natin ang fats. Kaya, paminsan-minsan. Tapos, inom ng, kung nag-maintenance na mo guys, inom yun mo yung kada adlaw. Okay? Ana ra. Dili ta mag kaon og fats araw-araw.
Kay buot na naon, guys. Mas fatty pa ang baka. Sobra ang kolesterol sa baka kaysa baboy. Tanawa ko na. Imagine, ang baka, kung maglata mo baka, sinigang na baka, kung di na siya init, matulog ang mantika. Imagine, ug musulod na sa iyong dugo ang katong gihigop niyo sabaw nga sabaw sa baka. Dayon mo inom mo og bugnaw, ang mantika ana mo tulog sa inyong dugo. Busa, mas nakakatakot yung baka kaysa baboy. Trivia na, guys, ha. Mas nakakatakot yung baka kaysa baboy. Grabe. Sarap. Super crunchy. Since 2 kilos to, kapag nag-back up. Let, dali, let. Tabangit ko. Di na tunuod doon ang panit, guys, kay mura may ganahan ato panit po. So, uno na punta. Ah, lami ah. Imagine, duha ni ka kilo, guys. Well, in fairness, lami kay motimpla ang suki. Pila naka orderan nako niya ang iyang timpla, nag-step up yung timpla. So, katong nasa Abu Dhabi, Dubai, or sa Abu Dhabi lang kay mura may doon. Kung andito kayo sa Abu Dhabi, message lang kayo sa aking kuan, tuturo ko kung saan kayo bubili. Ibigay ko yung WhatsApp number. Grabe sarap. Oh yeah. Sobrang lambot.
Hindi ako sa pipino, guys. Kailangan meron tayong gulay. Kamatis. Ganun kamatis. Mangga din ka. Kaya ito, guys, dili na ingon nga mukbang papaspasan. Kamo na entertainment mo ana. Ako ani relax ako, guys, kay ngano. Bisan og magmukbang ta usahay ato pong limitahan tong pagkaon, ang normal nga kaon ba. Dili ni hinutdanay kay delikado. Ampingan po nato itong lawas. Usa ang kamo mga viewers, suportaan gyapon ninyo bisag di na ko ni mahurot. Ayaw kay mo ka entertain atong hinutdanay gyud kayo. Kaog usa ka ulo nga baka. Ang gani ra. Relax lang nga pagkaon ba. Tagsara magmukbang. Hindi lang i-share sa inyo ang friends. Ano ra? Busa. Lami ng mangga gyud eh. Pero di ni mangga nga kon, guys, ha. Hindi ito manggang karabaw. Galing Pilipinas, galing tong Pakistan. Masarap din pero mas the best gyud talaga yung sa Pilipinas. Ang sarap ng mangga sa Pilipinas, lalo na yung karabaw nga galing kuan, saan yun galing? Ah, basta sa Pilipinas. So guys, inom sa tubig. Lagay ha. O man nabidaan sa akong direktor.
So guys, yung mga kasama ko, attack na naman kayo rito. Hindi ko naubos. So until next vlog, bye-bye!
So mao ni akong bloopers, guys. Moapil mo na siya mukbang niya, nausob mang huna-huna. Di na lang ko daw siya maapil. Mao ni among settings before magmukbang.